Yan guys, yung enforcer da guys, eh medyo okay ngayon kasi nagwa-warning siya. Pinatawag niya ang mga may-ari ng motor. Yan siya oh. Yan, ticket na guys. Tikitan na mga kapatid, natikitan na. Yan, kaalis lang ni Diwata at pupunta yata sa taping. So, mas mabait yung enforcer ngayon dahil wina-warning niya muna ang mga may-ari ng motor na kasalukuyang kumakain kay Diwata, mga kapatid. Ayan, so sinabihan niya na 20 pesos lang ang bayad sa parking sa loob. Pasok na lang nila kaysa naman matuwing 5,000 ang bayad. Ayan. Ayan, so pinagsabihan niya yung mga may-ari ng motor na magbayad na lang ng 20 pesos. Dito kasi kapatid, malapit kay Diwata, meron ding mga ano nagtitinda ng bicycle. Yan, sobrang tirik ang init ng araw. Pero ang dami pa rin kumakain dito kay Diwata, mga kapatid, no?
Ikaw, ga-vlog ka?
Oh. Tao na to ba kung si Diwata? Siya ba na?
Oo, murag siya lagi na.
Murag siya, no? Hindi man ako makita, oy, kung siya ba na, oy.
Iba pala to.
Parking pala. Si Diwata nga. Uy. Diwata. Murag iya na ba, Neil?
Ha?
Natandaan ko, Neil. Siya ba? Tanaw ra gud. Siya, no?
Umalis?
Di ba naanino na yung mukha niya, wa?
Ah, di umalis daw.
Umalis. Di na siya. Di yan?
Kotse na malinis.
Ha?
Ang kotse na napakalinis.
Ah.
Walang garawas, garawas. Malinis.
Kaya kayo, lumakas yung benta niyo rin dito.
<laughs> Ay, hindi nga. Brilliant skin. Wala si Diwata, madam. Sir Jake, wala si Diwata. Si Diwata, wala.
Malis.
Mag-taping yon? Ah, babalik pa yon? Ah. Naabutan ko dun eh. Sumakay. <laughs> Saktong kasakay ng ano, kotse. <laughs> Tayin ko na lang. Buti hindi ka pinag-drive ngayon, sir. Hindi ka pinag-drive ni sir, ni Diwata. Bago. <laughs> Ayan, naiwan dito yung ano lang ni Diwata, personal assistant. Umalis daw si Diwata. Yan yung bago, sir, na binigay ni ano, Madam Glenda. T-shirt. Brilliant t-shirt. Yan yung chicken. Madam, take out na kog chicken na ano. Dalawa. May drinks lang ah. Yan, nag-take out tayo ng chicken.
Saan yung take out tayo dito?
Okay, sir. May chicken na eh.
Meron na.
Yan, may order si sir. Saan ka galing pa, sir? <laughs> Hayain si sir. First time mo dito, sir? Ah, hindi. Lagi ka na dito. Ako, pang ano ko na dito eh. Pang 10 na yata. <laughs> Yan, yung kanin nila. Hindi na na.
Ako ng chicken. Ah, sige lang po. Sinabi ko lang naman.
Rice lang, rice na lang.
So, nag-take out tayo ng chicken dito.
Hindi na sa'yo sa akin. Dapat puntahan dito yan.
Tap po.
Yung longganisa may soft drinks na yun, wala.
Dalawa sa akin. Oh, dalawang manok. Pepsi isa. Ganda. Yan, kain muna tayo guys. Yan, makita mo sa kanila kung gaano sila ka-busy. Lahat ng trabahante ni Diwata, busy.
Kanina ba kamo?
Ayan yung take out ko.
Masaling ko kanina, ba 250 buwas? Kay nakatso di ba dinhi ka? Ano, 24 hours kami duty di?
Hindi, panagal ako.
Tapos, mauli ka, pag alas 5.
Alas 6.
Okay, liwat.
Ay, kamo.
Darating din namin yan.
May ba?
Ano man?
Wala pa dito.
Si Kuan, ni vlogger din daddy. Galing, no? Ni Kuan, ni Alex.
Pakog ano?
Ano po, ma'am?
Ini, kalamansi.
Pera po, ma'am.
Taki po. Ah, ito.
Apat. <laughs> Salamat. Ayan yung sa labas ni Diwata. Para siyang ano, mga batilis sa Bisaya. So, kain muna tayo guys. Ayan. Ganyan kadami ngayong araw.